Alright. Quick visit na naman tayo guys. Good afternoon. So this is our place. Ayan, yung dati kong farm. Welcome, welcome. Ayun, so bisita natin yung uh, ating pinapagawa. So, yun. Ito yung aking uh, uh, magiging uh, backyard factory. Ayan, oh. So, backyard factory kasi uh, ano lang siya guys. Uh, pang ano lang siya, pang uh, pangmasa. Ay, pangmasa. Pangmasa na mga biskwit na. So, may dala tayong uh, tinapay, snacks para sa ating uh, welder. So, yan. So, karating lang natin. Alright, alright, alright. So, magandang uh, off ko muna yung engine guys. Right. Magandang hapon guys. So, ito yung place ko guys. Ito yung, dito ko ilalagay yung aking uh, uh, aking uh, paggawaan ng uh, mga uh, pangpasalubong product. So, meron kami dito mga cookies, uh, biscuits, and ano pang uh, kung ano-ano pang pupwedeng gawin namin dito guys. So, ito yung uh, uh, area. Ayan. So, yan yung sa gitna. Yun yung uh, dating office ko. So, ito na siya. Hindi naman siya ganun kalaki. Tamang-tama lang pang backyard. Ayan. So, abang-abang kayo guys ha, yung mga product namin na mapupunta sa mga shelf ng mga supermarkets. So, abang-abangan nyo yun guys. Dahil uh, tatrabahuin namin to. At uh, gawin namin yung aming lahat ng makakaya para uh, maservisyuhan kayo guys. Yung uh, mga pagkain, no? Masa, pangmasa. So, ayan, marami-rami na yung natapos ni Udoy. So, marami-rami na yung natapos niya. Ito yung mga para sa mga uh, malalaking uh, table. So, paggawa ko ng tatlong table at uh, rack, no, lagayan ng uh, mga patubong tinapay. Ito naman yung kakabili ko lang guys na uh, dagdag sa aming uh, fleet.
No? Dahan-dahan. Ito may tama to, pero uh, gagawin ko to. Ako na gagawa nito. Dahil ceramic, sira mekaniko naman ako. <laughs> Kayang-kaya yan. So overhaul lang yan. Uh, may tama lang yung engine kaunti. So kayang-kaya natin i-recondition yan. Ayan. So maayos na maayos pa siya guys, yung body niya. Tsaka gagawin ano yan, gagawin uh, i-convert into parang uh, panel na van, van para eh, dyan yung uh, lagayan ng mga tinapay para uh, pang deliveries. So that's all for now guys, at uh, uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. See you next time guys, at sana ay uh, ma-inspire kayo sa aming mga sa aking mga ginagawa araw-araw guys, no. Uh, darating din yung time na uh, alam kong ma-inspired kayo sa aking mga pinopost, no, ginagawa. Wala akong uh, ibang hangad dito guys, kundi uh, ma-share ko lang yung bawat araw-araw na ginagawa ko. Malay nyo, no? Ito pala yung uh, uh, vlog na hinahanap yung uh, pwedeng makakatulong sa inyo. Alright? Thank you very much for watching. Bye bye. See you next time.